Okay, so ayan, hello mga kasari, mga tindera. So good afternoon, dito ako sa labas. So time check, uh, four thirty. Ang um, hangin, mahangin, mahangin ngayon. Okay, so ayan, update. Update tayo dito sa tindahan. So naglinis ako kanina, hindi na ako nakapag-video. Hindi ko na na-videohan yung paglilinis ko dito sa labas ng aming mga lagay ng mga lamas at saka gulay. Dito ngayon ako sa labas. Nakatrapal pa kami, ano? Here, may trapal pa kami, di ko pa tinanggal at ang hangin, mahangin, mahangin. Okay, ang ingay ng aso. Maingay yung aso, okay? Ayan, mag... Ayan, tour tayo dito sa labas. <laughs> Sa labas ng aming magulayan section at saka lamas section. Okay, so malinis na siya. O, di ba, nakapag-display na kasi ako. Oh, ganda na. Malinis na siya. So, ito yung meron kami ngayon. Mga isa. So, ito lang yung tinitinda ko dito sa tindahan ng mga gulay. Ayan. Okay, wait. Wait, pasok tayo kasi may nabili ng Chesterfield. Chesterfield. O, sala. Mm. Ayan, may bumili ng Chesterfield. So, pumasok tayo. <laughs> Balik ulit tayo dito sa labas. Kasi, dito sa labas yung i-update ko sa inyo. Kasi naglinis nga ako. So, papakita ko lang sa inyo yung mga paninda ko, mga lamas at saka mga gulay. So, ito na, nakapaglinis na ako ng mga sibuyas. Maganda na siya. Hindi na ako nakapag-video nung naglinis ako ng mga sibuyas. Ayan. O, ito na yung mga sibuyas ko ngayon. Hindi na yung isa, di ba yung isa na parang ano, may mga tangkay, ginugupit-gupit ko pa siya. Ito, mas maganda na siya kasi mga bilog na. Pero mahal. Mahal na yung sibuyas ngayon. Ano na, ah, uh, two sixty ko na siya binebenta dito sa tindahan. Ayan, two sixty per kilo. Tapos may bawang kami. Ito pala yung nalinisan ko na mga bawang, konti pa lang. Tapos, ayan, may kamatis din kami. Medyo ang baba na ng kamatis ngayon. Tsaka ang ganda ng mga kamatis, oh. Ayan, di ba? Ang gaganda. Oh, maganda siya. Tapos may mga ano tayo, may siling green. Ayan, siling green. Medyo mura ngayon yung siling green. Kasi bili ko nito ay, ano lang, eighty pesos ang kalahating kilo. Minsan, sixty ko siya nabibili. Tapos, ayun, may kalamansi kami. Okay? Ang kalamansi naman ay seventy ang kilo, bili ko. Tapos, benta ko nito ay apat limang piso. And dito naman, benta ko siya ng uh, four isa or tatlo ten. Kasi mura ngayon. Minsan kasi five pesos to yung benta ko nito pag ma- medyo malalaki. Ngayon, ano lang siya, four isang peraso. Tapos, ayan, dito na tayo. May Mickey ako. Ayan, may mga fresh Mickey kami dito. Tapos, may pipino. Ayan, may pipino na ako natinda. one hundred ang kilo ng pipino kasi mahal ngayon ng pipino. eighty yung bili ko nito. Dati hindi siya kilala. Tapos ngayon, madami na nag, nabili ng pipino kasi naging trending siya sa sa ano sa F B ada at saka sa ano sa TikTok. Tapos ito lang yung gulay namin, mga repolyo, sayote, carrots. Tapos may patatas kami tsaka luya. So ito lang yung gulay namin. Sayot, sayote tsaka repolyo lang. Hindi ako nagbebenta ng ibang gulay kasi nalalanta.
Hindi, ano, hindi pwede mag-stock dito sa amin yung mabilis lang. Tapos ito mga carrots, tas luya. Ayan. Mahal yung kilo namin ngayon eh. one hundred ang kilo ni, ng repolyo. Tapos ito naman is forty ang kilo. Tapos sa carrots is one forty yung bentahan ko nito. Ito lang yung mga display ko dito sa labas. Ayan. Mga display natin. Ayan, mga luya. Ayan. So, eh, nag, ano lang tayo, nag-update. Dito sa labas ng tindahan namin, nag, ano tayo, nag, tour na rin. <laughs> Tour ba? Tour ba tawag dito? So, ayan. Tapos ito may mga mantika kami. Ayan, parang tulog si mantika ngayon eh. Ayan. So, maya maya tatanggalin na namin yung, yung trapal. Ayan. So, malinis na yung labas namin. So, ayan yung tindahan namin. Open lang yan. Ayan, ganyan yung tindahan namin. Ito lagay ng mga bigas. Ayan. Okay, so balik tayo dito sa loob. Okay, pasok tayo dito. Okay, so yan lang mga kasari, <laughs> mga katendera, yung update ko sa inyo ngayong uh, hapon. Doon muna ako sa labas ng video, nag-vlog, para makita naman ninyo yung mga paninda ko ng mga gulay, at saka ng, uh, paninda kong mga gulay at saka mga lamas. So ganun po yung ano, pag-display ko ng mga lamas at saka mga gulay, dinadamihan ko talaga doon sa labas. Kasi pumipili sila. Sila na yung pumipili doon kasi uh, per uh, kilo binebenta ko yun. Tapos patingi-tingi din. Ganon. So, ayan, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Ayan, ha, kung hindi ka nakasubscribe dito sa channel natin, so subscribe mo na yung channel natin. Kung gusto mo sa mga ganitong vlog about sa sari-sari store, sa mga nakasubscribe na, ayan, maraming salamat sa inyong pag-subscribe sa channel natin. Sana dumami pa kayo na mag-subscribe dito sa channel natin. Kung hindi kayo busy, pwede niyo na rin i-like at i-share itong ating video. Okay, bye-bye! Magandang hapon! Mapinakulo. Bye-bye!